Ayan guys, dito tayo sa tuktok ng ating property. Ito na yung ano. So, ito yung barangay road. Ayan. Barangay road yan. Tapos dito tayo. Ayan. Doon ang magandang spot talaga. Ayan. What's up, what's up? Good morning guys. Papunta tayo ngayon sa farm natin. Kasi isa-survey namin kung saan tayo uh, dapat magtayo ng kubo or parang barracks lang natin. Kasi this year kasi target ko within the year sana makapaglipat na kami doon ng N F T from Pampanga. Kasi doon, in-stop ko na yung Pampanga. Ngayon, doon na kami sa Siniloan, doon sa farm na nabili namin. Kaya marami kaming karga, kinarga na namin dito. Mga magluluto din tayo para kakain tayo mamaya. So, kinukuha muna nila yung kaldero. So, habang naghihintay, um, as much as possible, wala naman tayong timeline dito na talagang mabibilisan. Uh, on pace lang tayo dito, on pace. So, relax lang, on pace basta this year. Ayan, ayan, kaldero. <laughs> Let's go! Yan. Kaldero, grass cutter. Alright, mga dala natin. Yan, panigang. Yan. Yan. Alright, let's go.
Brave, brave, brave.
Brave, brave, brave. Not long ago, you got hurt, someone did you wrong. I can see it in your eyes, it's like your fire is gone. Across your face, it is written across your face. If you wanna go out, we can go out. You can hide away just for one night. But if you wanna cry, just let it out. I'm by your side now. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. Deep down, I know you're strong. Give them hell, baby, prove them wrong. Just
Mga kagulay, nandito ulit tayo ngayon sa farm. Kasama natin sila Jeric, tsaka si Tito Jun.
Oo, dumi.
Lalagyan natin ng ah, uh, anong tawag dito? <laughs> Langis, yung four-stroke natin na grass cutter. So makikita niyo mga kagulay, oh, linis na oh. Hanggang doon sa taas oh. Yun! Lalagay tayo dyan ng mansion. Yan. So lalagyan natin to. Dahan-dahan tayo maglagay nito. Sa gilid, no?
Won't feel this way for long, no. If you wanna go out, we can go out. You can hide away just for one night. But if you wanna cry, just let it out.
Check natin. Sa labi eh.
Oo, maganda nga dito dahil ano, eh, ayun na. Naka ano tayo. Ayaw ba?
Yan, labi na.
Ah, meron, lalagyan mo na.
Hmm. Paglalagay ng langis dito mga kagulay, sa labi lang. Right.
Under na.
Gas. Petroleum. Meron tayong gas dito. Unleaded. Ito, two hundred pesos. Yung one hundred fifty pesos dati, layo na nang inabot. Kaya, kung magpapalinis kayo, gamit ang gas cutter, malayo na ang mararating nyo. Ayan.
So yan mga kagulay, meron tayong iihawin na hito. Ayan o. Tapos hipon, sinigang. Ayan o, sinigang, oh, hipon. Ito yung mga sangkap natin ngayon. So maghihiwa muna tayo. Yung rice natin. Yan, kumukulo na yung rice natin. Pula yan, pula. So habang nagpapabaga tayo ng briquettes uling, yan, dyan muna yan. Hiwain na natin to. Yan. Habang nagagapas si Jeric, mag-ano na tayo dito, magluluto. Mga kagulay, malinis na. Tapos na kami kumain, busog na. Pupunta tayo doon, check natin kung saang area tayo magkukubo. Una, baka dito tayo magkubo, pero gusto ko kasi doon eh, mataas eh. Para doon magparking. Kasi dito, patag. Nagleletos lang dito. So tara, taan natin. Video mo lang. Sa ilog. Dito, maganda yung ilog dito. Ito, pwede din dito. Oh.
Luwang eh.
Maluwag pa naman dito eh. Diyan, lagyan natin yung treehouse dyan.
Ayun oh.
Diba?
Hanggang dyan sa may ano na yan.
Oo, oh, dyan. Ilog.
Yung ilog ang pagitan, ah.
Dito, lalagay mo yung papag dito. Tapos hanggang doon yung papag sa may niyog.
Pwede, pwede.
No? Para tambayan dito. No? Yan. So, check out nyo High Minds Cup sa High Minds Clothing. Ganda, di ba? Yan. Wala na, magulang na.
Ah, pako ba yan? Yung malalaki na yan?
Yan. So, ito guys, yung dulo. Doon si Jeric. Pakita mo si Jeric. Yan. Pwede dito mag ano, magkubo dito.
Ha? Oo, oh, yan. Pwede rin.
Oh, dito yung
Doon mo talaga ilalagay ang greenhouse, ano?
oh.
Dahil yun ang patag, eh.
Hanggang dito yung kubo. Ayos din naman pala. Doon lang yung terrace, oh.
Ha?
No.
Doon nakaharap.
Oh. Terrace.
Kasi kung six by six lang ba?
Oh. Yan ang parking.
Ayan, oh.
Ayan guys, dito tayo sa tuktok ng ating property. Ito na yung ano. So, ito yung barangay road. Yan. Barangay road yan. Tapos dito tayo. Yan. Diba? Papunta doon sa baba. Ayun, naganda scatter. So, ito yun. Dito tayo, barangay road. So, pinag-iisipan namin ngayon kung dito magkubo para overlooking papunta doon. Si Lando! <laughs> Yan o. Doon ang magandang spot talaga oh. Yan. So ayan mga kagulay, bale pinaplano namin kung saan ang kubo, kung saan ang greenhouse, alam ko na. Tapos kung paano hindi kami mahirapan sa stocks kasi sa taas yung ano eh. So definitely doon, tatambakan muna namin doon. Maganda ang daan doon, pero tatambakan pa rin. So ganun lang, uh, dahan-dahan lang. So although hindi naman tayo nagmamadali, pero target natin at least ngayong taon. So maraming salamat. Kita-kita tayo sa susunod na episode.